At ang ating itutuwid sa episode na ito ay ang maling pagkaintindi ni Ka Eliseo Soriano tungkol sa Señor Santo Niño. At ating panoorin ang video.
Kaya, yung Senior Senior Santo Niño mo na yan, sa tawag pa lang, mali na yan. Parang taga-Kapampangan yan, Apong, Apong Niño. <laughs> Apong Niño. Natawa nga ako doon sa Pampanga nung araw, yung Apo eh, tawag sa mga matatanda, Apo eh. Tapos eh, Apong Niño. Paano naging Apo ka ko eh, Niño? Kastila kasi yung Niño eh. Yung Niño, sanggol, maliit na bata, yun ang kahulugan ng Niño. Señor Santo Niño. Eh, magkakontra yung salita na yun eh. Kasi yung senyor, matanda na yun. Kasi yung senyor, matanda na yun. Kasi yung senyor, matanda na yun. Eh, yun namang Santo Niño, bata pang maliit yun. Eh, biro mo magkakontra yung Señor Santo Niño.
Sabi ni Ka Eliseo Soriano, magkakontra daw ang Señor Santo Niño sapagkat yung senyor daw ay matanda at saka yung Niño ay bata. Ano kayang diksiyonaryo ang ginamit ni Ka Eliseo Soriano? Naaayon ba ang diksiyonaryo sa kaniyang pahayag?
Pati nga sa diksiyonaryo, kumpormi sa akin eh. Pati nga sa diksiyonaryo, kumpormi sa akin eh. Pati nga sa diksiyonaryo, kumpormi sa akin eh. Tingnan mo sa diksiyonaryo, sa Merriam-Webster, tingnan mo sa diksiyonaryo sa internet, sa lahat ng klaseng diksiyonaryo, pati nga sa diksiyonaryo, kumpormi sa akin eh.
Ang Señor Santo Niño ay isa pong Spanish word. Ang ibig bang sabihin ng Senyor sa Señor Santo Niño ay matanda? Ating tingnan ang diksiyonaryo.
Tingnan mo sa diksiyonaryo, tingnan mo sa diksiyonaryo, tingnan mo sa diksiyonaryo, sa Merriam-Webster, tingnan mo sa diksiyonaryo sa internet, sa lahat ng klaseng diksiyonaryo, tingnan mo sa diksiyonaryo.
Dito sa Webster's Spanish Dictionary, atin pong makikita na ang Senyor sa Katsila ay Lord po o Panginoon ang ibig sabihin.
At sa internet, kahit sa Google, ay ating makikita na yung senyor sa Spanish word ay Lord ang ibig sabihin. So hindi pala naaayon kay Eliseo Soriano ang diksyonaryo, sapagkat sa diksyonaryo, ang senyor sa Señor Santo Niño ay ang ibig sabihin ay Lord o Panginoon at hindi po matanda.
Pati nga sa diksiyonaryo, kumpormi sa akin eh. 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 Pati nga sa diksiyonaryo, kumpormi sa akin eh.
Siguro, yung ibig ipakahulugan ni Ka Eliseo Soriano sa salitang senyor ay yung senyor sa Ingles, na ang kahulugan po ayon sa Merriam-Webster Dictionary, ang salita po na senyor ng spelling niya ay S E N I O R, ay ang ibig sabihin a person older than another. So ito siguro ang ibig sabihin ni Ka Eliseo Soriano na taliwas naman sa konteksto doon sa Espanyol na Señor Santo Niño. Kaya magkaiba po ang senyor sa Ingles nang ibig sabihin ay matanda, at sa senyor sa Espanyol nang ibig sabihin ay Lord o Panginoon. Kaya yung Señor Santo Niño, ang ibig pong sabihin ay Lord Holy Child. At tumutukoy po ito sa ating Panginoong Hesukristo. At si Hesukristo po na ating Panginoon ang tinutukoy na Santo Niño dito sa sulat sa Ebanghelyo ni San Lucas, dito po sa Santa Biblia, Nueva Versión Internacional. Ito po ay salin ng mga Protestante sa wikang Katsila. At dito ating mababasa sa Lucas one treinta y cinco na ganito ang nakasaad. Así que al Santo Niño que va a nacer lo llamarán Hijo de Dios. Kaya biblical po ang Señor Santo Niño. At naituwid na po natin ang isa pang pagkakamali ni Ka Eliseo Soriano sa kaniyang gawaing pandaraya at pangluloko sa kaniyang kapwa.
Salamat!
Kekapol!
At huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit po ang bell para sa notification. Ito po ang inyong lingkod, Brother Paul San Pablo Alima.